Sama-sama tayong magiging saksi. Bumper to bumper na ang trapiko sa bahaging yan ng EDSA Cubao sa Quezon City ngayong gabi. At kita na rin sa iba't ibang kalsada ang pagdami ng mga sasakyang bumabiyahe bago ang Undas long weekend. Mabigat na rin po ang daloy ng trapiko sa ilang bahagi ng EDSA gaya po sa may Camp Aguinaldo, Reliance at Taft. At maging sa ilang bahagi ng NLEX, ramdam na po ang dami ng mga motorista gaya na lang po sa Balintawak Toll Plaza, sa Harbor Link at sa Bocaue Toll Plaza. Lalo pa pong nadagdagan ang bilang ng mga pasahero sa Batangas Port at tuloy-tuloy ang biyahe ng mga barko kahit sa November 1. Mula sa Batangas City, Saksi Live, si Tina Panganiban Perez. Tina?
Pia, tuloy-tuloy ang dating ng mga pasahero rito sa Batangas Port at para masigurong walang magiging aberya, muling nag-inspeksyon ang port manager dito sa terminal bago mag alas 8 ng gabi kanina. Mahigpit ang seguridad sa Batangas Port at dumagdag pa sa binabantayan ang umano'y 20 pesos modus. May nag-post daw kasi online na may nangingikil daw ng 20 pesos mula sa mga pasahero bukod pa sa sinisingil na legal fees. Pero nang mag-ikot ang port manager kanina, wala naman daw sa mga tinanong niyang pasahero ang nakaranas ng modus.
Pinaalalahanan ang mga driver na bukod doon sa mga binabayad na talagang taripa pagpasok para makasakay ng barko, yun lang dapat ang kanilang babayaran. Baka kako may mga instances na sila ay nasisingil ng extra na nagpapanggap ng mga empleyado ng port, eh hindi po totoo yun.
Kaninang tanghali, marami-rami pa ang mga bakanteng upuan kumpara sa mga pasaherong naghihintay na makasakay. Inaasahang hanggang bukas ang dagsa ng mga pasahero.
Bukas kasi, holiday na talaga tayo. Siguro nakatulong yung wellness break. Parang as early as last week, nagbiyahe na sila.
Sa tala ng Batangas Port, mula noong October 23 hanggang kaninang alas 12 ng tanghali, umabot sa 70,000 ang mga pasahero. Mas kaunti ito kumpara noong nakaraang taon na umabot sa 78,000 ang mga pasahero mula October 26 hanggang 30. Ayon kay Mendoza, hindi problema ang overloading dahil mahigpit ang Philippine Coast Guard, pero kulang ang mga barko.
Maliit naman kasi ang capacity ng mga barko dito compare sa ibang mga passenger vessels, sa ibang mga ports. And then ang isang nagiging problema yung pagbalik.
Sa kabila. Let's say, pag alis dito, matagal bago din bumalik. So, naiipon talaga sila dito.
Tuloy-tuloy raw ang biyahe ng mga barko kahit sa November 1 at mas mabuti kung mag-book na lang online.
Iwasan na lang yung pagdadala ng mga flammable materials, matutulis na bagay, at syempre ang mga prohibited drugs, syempre alak, kasama ang alak.
Hanggang kaninang umaga ay maluwag pa rin sa Manila North Port Passenger Terminal. Ang pamilyang ito, nagabi pa ang biyahe, maagang nagpunta sa pantalan. Ang ibang pasaherong delayed ang biyahe, sa pantalan na lang naghintay. Bukas din inaasahan ang bulto ng mga pasahero sa NAIA, pero marami nang bumiyahe kanina. Si Ronel, matutuloy na raw sa wakas ang pag-uwi sa probinsya na ilang beses nilang plinano sa loob ng 25 years.
Eh, namimiss din namin yung pinanggalingan naming lugar, sir.
Baka hindi mo nakilala yung mga tao doon.
Hindi ko na kilala, sir. Hindi ko na kilala. <laughs>
Si Neil na uuwi sana sa Roxas City, naiwan ng eroplano.
Dahilan po ng naligaw po yung driver namin, tsaka traffic. Nag-rebook po kami ng PAL, 4:50 a.m. na po. Check-in po muna sa hotel.
Ang ibang biyahero naman, nag-undas na raw in advance para makapasyal.
Nagsimula lang to sa parang stress lahat. Ayun, naisipan namin na mag-book. Nagsindi na kami ng kandila bago umalis. <laughs>
Ang inaasahang dagsa naman ng mga pasahero pabalik dito sa Batangas Port ay sa Sunday, November 2. Live mula rito sa Batangas Port, para sa GMA Integrated News, ako po si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Usad-pagong na ang daloy ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway ngayong gabi. At hanggang bukas, inaasahan po ang dagsa ng mga motorista roon. Saksi live, si Bea Pinlac. Bea, kamusta na?
Pia, para sa mga kapuso natin na makikipagsabayan sa mga babiyahe sa NLEX ngayong gabi, magbaon po ng mahabang pasensya dahil mabagal pa rin ang usad ng mga sasakyan mula rito sa Balintawak Toll Plaza. Maluwag-luwag pa ang biyahe palabas ng Maynila papuntang NLEX. Pero habang papalapit na sa NLEX Balintawak Toll Plaza, usad-pagong na ang daloy ng mga sasakyan. May bahagyang pagluwag mula Valenzuela City papuntang Meycauayan, Bulacan. Pero paglusot dito, mahabang pasensya ulit ang kakailanganin. Babagal na kasi ang daloy ng sasakyan hanggang Marilao. Nagbukas na ng counterflow lane mula Balintawak patungong Meycauayan. Mabigat na rin ang daloy ng mga sasakyang patimog mula Balagtas hanggang Meycauayan. Ayon sa pamunuan ng NLEX, inaasahan ngayong araw hanggang bukas yung bulto ng mga sasakyan na dadaan dito para sa Undas. Nasa 450,000 ang daily average ng mga sasakyan na dumadaan sa NLEX, NLEX Connector at SCTEX kada araw. Ngayong Undas, posible raw itong tumaas ng 25,000.
Para sa ilang motoristang nakausap natin, tiis-tiis lang daw muna sa traffic para masulit ang undas break.
Kinakailangan pong mahaba ang pasensya mo. Kasi talagang ganyan, mag-uundas eh. Talagang uwi ang mga tao ngayon.
No choice kami kundi sumabay talaga. Eh, ganun talaga eh. Inaasahan natin to pagdating ng undas talaga traffic. Taon-taon naman, ganyan din ang nararanasan natin. Tiyagaan na lang para makarating sa pupuntahan natin.
Pia, sa mga magkakaaberya o masiraan ng sasakyan sa NLEX, libre po yung towing papunta sa pinakamalapit na exit hanggang 6 a.m. sa November 3 para sa mga Class 1 vehicle. Paalala naman ng pamunuan ng NLEX sa mga motorista, kahit matraffic, maging maingat pa rin sa daan at sumunod pa rin sa batas trapiko. Live mula rito sa North Luzon Expressway o NLEX para sa GMA Integrated News. Ako si Bea Pinlac, ang inyong saksi.
Hawak na ng otoridad ang pangunahing suspect sa pananambang sa mga pulis na nagsagawa ng operasyon kontra gun for hire noong isang linggo. Isang police captain ang nasawi matapos malapitang barilin ng mga suspect. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Sa gitna ng kanilang surveillance sa isang grupong sangkot sa gun running at gun for hire noong October 21, pinagbabaril ang dalawang pulis ng di bababa sa 7 tao. Patay ang isang police captain habang sugatan naman ang isang police non-commissioned officer sa tinawag ng CIDG na ambush. Kagabi, sumuko ang isa sa mga itinuturing na prime suspect.
May conduit po na dalawang councilor, I think. Then, pumunta sila sa Pasig Police. Isa yung driver mismo na bumaba at without any provocation or warning, pinutukan yung dalawang personnel namin who is undergoing a legitimate police surveillance. Napansin niya na bumubuntot yung police namin. So tumawag siya na mag-ready yung mga kasama niya na ando doon sa bahay niya. May mga baril na ginamit na nasa loob ng bahay. The ambush was staged doon sa harap ng bahay niya. Maraming mga basyo ng bala coming from high caliber and low caliber firearms na nakuha.
Ayon pa sa CIDG, tadtad ng tama ng bala sa katawan ang police captain na pinagbabaril pa ng malapitan kahit nakahandusay na.
Kasi buhay pa naman siya eh. Pininising lang siya doong dalawang tama sa mukha. Sana, pag gano'n na nakahiga na rin ang tao namin, eh, have pity also.
Because they are just doing their job.
Tumakas daw ang suspects matapos ang krimen. Ang mga nang ambush ay miyembro raw ng malaking grupo na sangkot sa gun running at gun for hire, hindi lang sa Western Visayas, kundi sa iba pang rehiyon maging dito sa NCR. Sa ngayon, 3 na sa 7 suspect ang naaresto. Bukod sa 4 na pinaghahanap pa rin, hinahanap din daw ng CIDG ang menor de edad na anak ng sumukong suspect.
The 17-year-old guy. Siya po ang nag-distribute ng baril.
Personal namang nagpaabot ng pakikiramay ang hepe ng CIDG sa mga naulila ni Police Captain Joel Deparine. Para sa GMA Integrated News, ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Bumuhos na rin ang mga pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX at saksi live si Jamie Santos. Jamie?
Pia, ngayong araw inaasahang magpi-peak o aabot sa pinakamaraming pasahero ang babiyahe mula rito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX na uuwi sa kani-kanilang probinsya para mag-undas. Gabi na pero tuloy-tuloy pa rin ang dating ng mga pasahero rito sa PITX. Dahil karamihan wala nang pasok bukas, marami na ang bumiyahe ngayong araw para makauwi sa kani-kanilang probinsya ngayong undas. Ayon sa pamunuan ng PITX, umabot na sa 180,000 ang mga pasaherong dumaan sa terminal ngayong araw. Mas mataas sa inaasahang daily average na 180,000 mula October 27 hanggang November 5 para sa undas period.
As of 9 p.m. po, no, nakita natin na 180,000 na po ang dumagsa sa ating terminal. So until 12 a.m. po, nakita natin na more than na po yung in-expect nating number na daily average for this undas, no, dahil ang expectation natin 180K daily. However, given that sinabi po natin na today po ang dagsaan ng mga pasahero natin, mas mataas pa nga po ito.
Sa kabila ng dagsa ng mga biyahero, tiniyak naman ng pamunuan ng PITX na tuloy-tuloy ang operasyon at may mga available pang bus tickets para sa mga walk-in passengers, lalo na sa mga rutang patungong Bicol at iba pang rehiyon.
Tuloy-tuloy naman po operations natin and syempre, in-ensure naman po natin marami pa po tomorrow, then we see that marami pa rin pong mga ibang pasahero na hahabol naman.
Bagaman mataas na ang bilang ng mga pasahero, sinabi ni Calbasa na hindi pa ito ang peak ng Undas Exodus. Bukod sa maayos na daloy ng biyahe, mahigpit pa rin ang pinatutupad na seguridad sa terminal. Tuloy-tuloy din ang random drug testing sa mga driver at konduktor ng mga bumabiyaheng bus. Mula October 27 hanggang 29, 72 na bagay na ang nakumpiska sa PITX Security Checkpoint, kabilang mga kutsilyo, gunting, lighter, cutter, itak at flammable materials. Samantala, bumibigat na ang daloy ng trapiko sa ilang expressway sa ilalim ng SMC. Simula pa kahapon, naka-full alert status na ang Skyway, South Luzon Expressway o SLEX, Star Tollway at TPLEX para sa Undas 2025. Nakadeploy na raw ang lahat ng kanilang personnel para sa tuloy-tuloy na patrolya at mabilis na pagresponde sa mga insidente.
Pia, balik tayo dito sa PITX. Paalala sa mga babiyahe, tignan ng maigi o lagi ang mga announcement o abiso sa social media page ng terminal at ng mga bus na kanilang sasakyan para sa update sa biyahe at oras ng kanilang biyahe. Live mula rito sa PITX para sa GMA Integrated News, ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.
Dumepensa mga pulis sa San Jose del Monte, Bulacan sa alegasyong hindi sila nag-warning shot nang rumesponde sa lalaking nag-amok doon kahapon. Nakuna ng CCTV ang pagpapaputok ng baril ng lalaki. Saksi si John Consulta.
Huminto at may kukunin lang dapat ang delivery rider na ito nang makunan siya ng CCTV sa isang lugar sa San Jose del Monte, Bulacan. Pero bigla siyang naparangkada. Tinamaan pala siya noon ng bala sa hita. Isa lang ang rider sa mga nasugatan sa walang habas na pamamaril ng lalaking ito na nag-amok kahapon. Ayon sa mga pulis, umalis at bumalik sa lugar ang suspect na hinahanap umano ang kanyang kapatid na babae.
Nag-away daw sila nung kapatid niya. Then umalis yung suspect natin. Pagbalik niya, wala din yung kapatid niya. That's the time na nag-amok na siya. May possibility na may gusto niyang saktan or gusto niyang takutin.
Agad rumisponde ang ilang nagpapatrolyang pulis. Pero napilitan daw silang gumanti ng putok nang hindi pakinggan ng suspect ang kanilang pakiusap. Nasugatan din sa shootout ang responding tauhan ng BJMP na napadaan lang sa lugar noon papunta sa trabaho.
Dinipensa na lang po namin ang sarili namin. Kaya po nagkaroon po ng palitan ng putok.
Sinubukan pang isugod sa ospital ang suspect pero idineklarang dead on arrival. Kinwestiyon ng misis ng suspect ang naging aksyon ng mga pulis.
Hindi man lang po sila nag-warning siya. Talagang tinuluyan po talaga nila.
Kinausap po namin na ano ba problema mo, ibaba mo yung baril mo. Eh bigla po kami pinuputukan na.
Na-recover ang 9mm na baril at 17 basyo ng balang nanggaling sa suspect. Napag-alamang ding nahaharap siya sa ibang kaso.
Yung ginawa niyang pamamaril at saka yung pag-aamok doon sa lugar, hindi ito normal na gawain ng isang tao. Kumbaga, nakita natin yung kanyang criminal tendencies. And then after investigation nga po, nalaman natin na ito palang suspect na to ay may pending warrant of arrest for murder sa RTC Branch 286 ng Navotas City.
Para sa GMA Integrated News, ako si John Consulta, ang inyong saksi.
Nauwi sa suntukan at sigawan ang pagtatalo ng isang driver at isang siklista sa Marikina. Saksi, si EJ Gomez.
Nagiinit ang away kalsada nitong Martes ng umaga habang nakahambalang ang isang bisikleta at isang kotse sa gitna ng Gil Fernando Avenue sa Barangay Santo Niño, Marikina City. Ang nagtatalog siklista at motorista nagsuntukan pa sa loob ng kotse. Sinubukan silang awatin ng ilang nakakita pero patuloy ang sagutan. Pagdating sa gilid ng kalsada, muntik na namang magpang-abot ang dalawa. Kwento ng isang saksi,
Ang biker, napikon siya, ang ginawa niya, sinugod niya yung driver ng kotse, pinagsusuntok niya.
sinubukan daw umalis ng siklista pero pinigilan siya ng driver.
Hinila niya yung bike, nagkakailangan silang dalawa para hindi siya makatakas. Kasi nasaktan yung driver eh, nagkamurahan silang dalawa.
Ayon sa Marikina Police, tumagal ng halos kalahating oras ang away. Base sa investigasyon, nag-ugat ang gulo ng binusinahan ng 41 anyos na driver ng kotse ang 40 anyos na siklista na nasa gitna raw ng kalsada imbis na sa bike lane.
Mayroon pong iniwasan yung ating biker dahil basa po yung kalsada. At siya po'y napapunta sa gitna. Binusinahan po ng kotse yung nakabike po. Doon po nag-trigger po yung nakabike na habulin yung sasakyan. Sinugod niya po talaga yung nasa sasakyan at nagkaroon nga po ng konting sakitan.
Hindi naman napinsala ang bisikleta at kotse. Nagkaayos na rin daw ang dalawang panig.
Dapat po habaan po natin yung ating PC or yung pasensya po natin at huwag pong mainit ang ating ulo. Give and take lang naman yan eh.
Para sa GMA Integrated News, ako si EJ Gomez, ang inyong saksi.
Idineklarang medyas pero nabisto mga peking branded na damit pala ang laman ng naharang na dalawang shipping container sa Maynila. Ayon sa Bureau of Customs, mahigit 400 milyong piso ang halaga ng padala galing Bangladesh. Nilalagyan daw ang mga damit ng peking QR code at price tag ng isang shopping mall para magmukhang orihinal kapag ibinenta. Itinuturing na persons of interest ang mga nakasulat na pangalan sa mga kahon. Kasunod ng pagkabiso ng mga hindi natapos na farm-to-market road, planong ilipat sa Department of Agriculture ang pangangasiwa sa konstruksyon ng mga naturang proyekto. Saksi si Ivan Mayrina.
Batay sa record, 2021 patapos ang farm-to-market road na ito sa Davao Occidental. Pero nang puntahan ni Agriculture Secretary Kiko Laurel, nabistong ang dapat ay kalsada, nananatiling lupa at graba. Sa pag-usad nila sa isang bahagi ito naman, kitang-kitang kakabuhos lang ng semento. Ilang araw pa lang itong tapos ayon sa mga taga roon.
Tatlong araw lang. Dapat kasi 2021 pa ito tapos eh.
Sinukat din nilang kapal ng semento. 8 inches ang kapal, yun nga lang, walang bakal.
May mga na-confirm talaga na wala yung project at may na-confirm din na luma na yung pondo, ibig sabihin 21 hanggang 23, pero makikita na fresh pa yung mga concrete, ibig sabihin tinatry na habulin na gawin yung pagsasaayos ng kalsada.
Isa lamang ito sa hindi bababa sa 7 natutuklasang ghost farm-to-market road matapos i-audit ang 4,000 kilometro ng mga kalsadang ipinagawa mula 2021 hanggang 2025. Mga kalyeng kung natapos sana ay baka magpapabilis sa daloy ng mga produkto mula taniman patungo sa mga pamilihan. Makakatulong sa pagpapababa ng presyo at makapagbibigay ng mas magandang kita sa mga magsasaka. Dahil sa nabisto, babaguhin na ang kasalukuyang sistema na Department of Public Works and Highways o DPWH ang magpapatupad ng mga proyekto katuwang ang pribadong kontraktor. Sa halip, Agriculture Department na mangangasiwa ng construction ng mga farm-to-market road. Suportado ito ng DPWH.
Nag-meeting kami nung isang araw para mag-coordinate kami ng efforts sa pag-imbestiga at pagsisigurado din, no, na hindi na ito mauulit.
At ang mga mapapatunayan umanong nagsabwatan.
Matatanggal sa trabaho, kakasuhan, makukulong, babawiin natin pati yung mga ari-arian nila.
Biyaheng South Korea si Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw para dumalo sa APEC Economic Leaders Meeting. Isa sa mga pangunahing misyon niya, manghikayat ng mga mamumuhunan sa bansa. At sa layuning ito, patuloy daw ang paglilinis sa korupsyon sa gobyerno.
We continue to cleanse our bureaucracy of corruption because only a transparent government can build a fair economy.
At kung noong nakaraang linggo, iniutos niyang babaan ng DPWH ang halaga ng mga proyekto nito na overpriced umano na hanggang 50%. Ngayong araw, pinalawig niya sa ibang ahensya ang utos na ito.
We are reducing costs for 2026 of the FMRs, the irrigation, classrooms, and hospital. The savings we secure will go where they matter most. The programs that uplift families, support livelihoods, and strengthen communities.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Ipasusubasta ng Bureau of Customs ang pitong luxury vehicle ng mag-asawang Pacifico at Sara Discaya. Kasama rito ang Rolls-Royce na nagkakahalaga ng 42 milyong piso. Ayon sa BOC, nagsumite ng voluntary forfeiture ang mag-asawa. Ibig sabihin, hindi na sila pumalag sa pagsusubasta ng mga sasakyang lumabas na walang kaukulang dokumento. Posibleng makakolekta ang gobyerno ng 200 milyong piso mula sa bidding. Dagdag pa ng BOC, anim pang sasakyan ang ayaw pakawalan ng mga Discaya at gusto nilang bayaran ang multa. Pinag-aaralan ngayon ng Office of the Ombudsman ang desisyon ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales na i-dismiss si Senator Joel Villanueva kaugnay sa paggamit ng kanyang PDAF noong kongresista pa siya. Pinag-aaralan din ang pagbaligtad ni dating Ombudsman Samuel Martires sa naturang desisyon. Saksi si Salima Refran.
We will make public the resolutions of the Office of the Ombudsman.
Tinawag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na secret decision ang resolusyon ni Nooy Ombudsman Samuel Martires para baligtarin ang utos na i-dismiss sa pwesto si Senador Joel Villanueva. Nagulat kasi si Remulla nang malamang may ganitong desisyon kung kailan hihingi na sana niya sa Senado na ipatupad ang utos ng naunang ombudsman na si Conchita Carpio Morales. Kanina, inilabas ni Remulla ang desisyon ni Morales para sa dismissal ni Villanueva at ni Martires na nagbabaligtad dito.
For the information lang, kasi nga people are speculating as to what is which is which and what is what. So it's actually it's public property. These are already decisions that are presumed to be valid.
Sa desisyon ni Morales noong October 2016, nakakita ng sapat na ebidensya para panagutin si Nooy CIBAC Party List Representative Joel Villanueva sa grave misconduct, serious dishonesty at conduct prejudicial to the best interest of service. Kaugnay yan sa umano'y 10 milyong pisong kickback mula sa kanyang PDAF o Priority Development Assistance Fund sa pamamagitan ng pekeng NGO ni Janet Napoles. Bukod sa dismissal sa serbisyo, habang buhay na hindi maaaring humawak ng anumang posisyon sa gobyerno si Villanueva at hindi rin makakatanggap ng retirement benefits. Lumalabas na inapela ni Villanueva ang desisyon noong November at December 2016. At noong October 2019, binaligtad ng nakaupo na noong ombudsman na si Martires ang desisyon ni Morales. Sabi ni Martires, walang nakitang sapat na ebidensya para sabihing sangkot talaga si Villanueva sa pagnanakaw ng 9.7 million pesos mula sa kaban ng bayan. Nakita rin daw ng NBI na pineke ang mga pirma ni Villanueva sa mga nasa sulat kaugnay ng pag-release ng kanyang PDAF.
Joel Villanueva raised two defenses. Hindi siya representative ng Buhay Party List dahil siya representative ng CIBAC.
Okey. Okey. Opo.
Ang nag-request ng pondo para sa PDAF ay ang Buhay Party List. Pangalawa, yung signature doon sa sulat ng Buhay Party List na allegedly kay Joel Villanueva ay, according sa Question Documents Division ng NBI, is not the same as the signature of Joel Villanueva, therefore forged.
Inilabas din ng Ombudsman ang resolusyong nagbasura sa mga hiwalay na kasong kriminal na graft, malversation at falsification laban kay Villanueva dahil sa pareho mga dahilan at kawalan umano ng probable cause. Ang mga desisyon ni Morales at Martires pinag-aaralan ng Office of the Ombudsman lalo't 3 taon ang pagitan nila.
And there's a lot of things that could have happened in the 3 years. No? So we are trying to sift through the records now para makita talaga kung ano yung nangyari noon and why it wasn't resolved in such a long time.
Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Nakaparada ang truck na yan sa gilid ng kalsada sa Iloilo City nang salpukin ito ng isang SUV. Wasak ang harapang bahagi ng SUV. Ayon sa pulisya, sugatan ng driver at dalawang sakay nito na agad dinala sa ospital. Sa San Miguel, Iloilo naman, nahulog ang isang lalaki mula sa sinasakyan niyang truck. Ayon sa pulisya, pababa na sana ang lalaki pero posibleng hindi niya natantya ang pagtalon. Agad namang dinala sa ospital ang lalaki na nakaramdam ng pananakit sa paa. Muling nagbuga ng usok at abo ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island pasado tanghali kanina. Tumagal po yan ng 20 minuto. Umabot ang usok sa taas na 300 metro. At ayon sa Kanlaon Volcano Observatory, kabilang ito sa mga aktibidad ng bulkan na nananatili sa Alert Level 2. Walang naiulat na naapektuhan ng ashfall. May katamtamang tsansa na maging bagyo ang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility ayon sa PAGASA. Sakaling pumasok sa PAR at maging bagyo, tatawagin itong Tino. Huling namataan ng LPA sa layong 1,830 kilometers silangan ng southeastern Mindanao. Wala pa itong epekto sa bansa ngayon. Pero bukas, maaaring magpaulan ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ, amihan at shear line. Posible rin ang localized thunderstorms. Sa datos ng Metro Weather, may tsansa na ulan bukas sa ilang bahagi ng Northern Luzon, Central Luzon at Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region. Gayun din sa ilang probinsya sa Visayas at Mindanao. Sa Metro Manila, posibleng umulan sa tanghali, sa hapon, sa tanghali o sa hapon at pwede pong maulit sa gabi. Kinagiliwan online ng isang bata dahil sa kanyang Halloween costume na hango sa mga Ghost Project. Ang ilang Kapuso Stars naman, sinamahan ng style ang kanilang paandar ngayong Halloween. Ating saksihan.
Walang pakakabog sa katatakutan with glam sa isang Halloween ball kagabi. Vengeful Bride si Jillian Ward. Ala Batman villain si Kyline Alcantara at si Michelle Dee bilang clown in red and black. Black Witch si Mika Salamanca. Si Roxy Smith ginawang inspirasyon si Galinda ng Wicked. Enid ng online series na Wednesday, pati ang Fate of Ophelia look ni Taylor Swift. Trick or treat is in the air. Sa Dinalupihan Bataan, Gina G, mapabata o matanda. May nagbihis donut pa. Ang isang netizen pinaandar ang pagka-creative online. A for effort kung manakot si Mili Sadako.
A for effort din sila ng kanyang nanay sa pagbuo ng costume na inabot daw ng 5 araw. Pero sabi nga ng iba online, ang tunay na horror nasa kamay raw ng mga kurakot. Engineer ang bihis ng batang si Cal na may backhoe pa na ang tatak DPWH. Ang kahulugan pala niyan, Department of Paranormal Witches and Hauntings, na nasa likod daw ng mga ghost projects. Para sa GMA Integrated News, ako si Aubrey Carampel, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging updated sa mga sitwasyon sa mga sementeryo sa Metro Manila at sa iba't ibang panig ng bansa. Tutukan po ang aming special live stream coverage para sa Undas 2025. Mapapanood po ang live stream sa Facebook at YouTube accounts ng GMA Integrated News at GMA Regional TV. At salamat po sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.